Magandang gabi guys at magandang gabi mga mahal na kapatid. Ang Diyos po ay may pahayag na hindi nila pwedeng tutulan. Na ang sabi ng Diyos sa Oseas 11:9, ako'y Diyos at hindi tao. At ang sabi naman ni Kristo sa 1:8:40, ako'y tao na nagsaysay sa iyo ng katotohanan. At ang sabi ng Diyos sa tao na hindi siya pwedeng maging Diyos, batay sa Ezekiel 28:2, bagaman ikaw ay tao, kahit inilagak mo ang iyong puso na parang puso ng Diyos at ikaw ay gumitna sa kalagitnaan ng karagatan na parang Diyos, ikaw ay tao lamang. Kaya hindi po pinapayagan ang Diyos na ang tao ay maging Diyos. At ang Diyos din, sinabi niya na ako'y Diyos at hindi tao. At ang sabi ni Kristo, ako'y tao. Yan po ang maliwanag na aral na nasa Biblia.